Welcome to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Confirmed na. Naka-final na ang unang tranche ng SSS pension increase ngayong Setyembre taong 2025 bilang bahagi ng historic na tatlong taong Pension Reform Program, 2025 hanggang 2027, batay sa Resolution bilang 340-s.2025 na inaprubahan noong ika-11 ng Hulyo taong 2025. Detalye ng pension hike. Para sa mga retirement at disability pensioners na active bilang ika-31 ng Hulyo, ika-31 ng Agosto, 10% na dagdag kada taon simula September 2025 hanggang September 2027. Para sa survivor o death pensioners, 5% na dagdag kada taon sa parehong panahon. Sa pagtatapos ng tatlong taon, retirement disability pensioners ay may kabuuang 33% dagdag. Survivor pensioners naman ay may 16% dagdag. Halimbawa, supposin may pension kang 8,000 pesos per buwan bilang retirement pension noong ika-31 ng Agosto taong 2025. Setyembre taong 2025, dagdag 800 piso, 8,800 piso. Setyembre taong 2026, dagdag 880 piso, 9,680 piso. Setyembre taong 2027, dagdag 968 piso, 10,648 piso. Total dagdag 2,648 pesos per buwan kumpara sa orihinal. Sino ang kwalipikado? Mga nakatanggap ng pensiyon bago o sa August 31, 2025 para sa first tranche. Kasunod na petsa ang kwalipikasyon ay August 31, 2026 at 2027 para sa susunod na tranche. Mahahalagang tala. Walang dagdag na kontribusyon required para sa pension hike na ito, walang pagbabago sa contribution rate simula January 2025, ito'y noon nang itaas sa 15%. Ilang fund projection, bisa ng hike ay makapaikli ng fund life mula 2053 patungong 2049, pero planong i-offset ng SSS sa pamamagitan ng mas mataas na koleksyon at mas malawak na coverage. Summary Table. Uri ng pensioner: Hulyo, ika-31 ng Agosto kwalipikado, Setyembre 2025 increase, Setyembre 2026, Setyembre taong 2027 kabuuang tambay, porsyento, retirement, disability dagdag 10% dagdag 10% dagdag 10%, 33% survivor, dito dagdag 5% dagdag 5% dagdag 5%, 16%. Buod. Yes, meron ng final na pension increase set para sa Setyembre taong 2025.
Nakaschedule na ang unang 10% o 5% na hike depende sa uri ng pensyon. Tatlong straight years ng pagka-improve ng pensyon mula 2025 hanggang 2027. Kailangan mo pa ng estimate based sa actual mong pension right now? O gusto mong malaman kung papaano i-check kung active ka pa as of August 31? Handang tumulong. At sana ay naibigan nyo at naliwanagan kayo sa mga dagdag increase ng inyong S-Pension. Please share, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.